Kahit ako, hindi ako makakapaligo.
Yan. Yan. Ganyan lang naman po mga farmers po yung pagpupunit ng ating uh, punla. Hawakan natin sa ilalim, sasalo para hindi mabasag yung lupa. At nandiyan po yung mga ugat po niya, oh.
Ano kayang oras?
Kaya buhay na. After po natin na ito na mailagay na, matanggal na yung plastic. Yan. Lalagay na po natin dito sa ilalim, sa ating paso. Kamusta na mga farmers? Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Salamat po sa ating mga bagong subscriber at sa ating mga kaibigan na patuloy na tumututok nitong ating uh, channel. Sa araw na ito mga farmers, magtatanim po tayo ng ating kalamansi. At alam niyo po kung saan natin itatanim? Siyempre, para po doon sa ating mga kaibigan na wala pong lupa, lalo na kung kayo po ay nangungupahan lang po sa inyong uh, lugar, ay meron po tayo mga farmers na pwede nating taniman ng ating kalamansi. Na kahit isang puno, pagka ito po ay yung maganda nyong naalagaan, pwede po nating pagmungahin. At yan po itatanim po natin sa paso or doon sa plastic mga ka-farmers. Ito, pumili na po tayo ng ating punla. Yan. Ito na po mga farmers yung ating nakuhang punla. May bulaklak na po siya. Yan. Ito po ay size medium lang ito. Pero makita ninyo maganda ito pagka lumaki. Yan. Maglilipat po tayo ng ating uh, tanim na kalamansi sa ating paso or sa ating container. Mahalaga mga farmers po sa ating uh, paglilipat, ay lalo na pagka ganito naman ay kukuha po tayo ng ating uh, carabao manure. Uh, pwede naman po yung compost o yung galing din sa basura na lupa, na basta't compost siya po pwede nating uh, gawing lupa para meron na tayong libreng abono. Dahil kung kasi ang ating pagtataniman ay paso at plastic, kailangan niya ay puno ng nutrients yung kanyang pagtataniman para maging mataba ang kalamansi at patuloy na magbunga at magmulaklak. Ngayon, uumpisa na po natin ngayon ang pagkuha ng ating uh, carabao manure. Alam nyo mga ka-farmers, sa atin ay marami po tayo mga kababayan na walang uh, sariling taniman, walang lupa, at marami sa atin ay nangungupahan lang.
Iba ay nandoon sa taas ng building, doon nangungupahan. Pero meron silang mga tanim po na halaman, na iba-iba pong mga klase ng halaman. Ngayon, ang ating maipapayo, maisasuggest sa ating mga kaibigan, tanim din tayo ng ating kalamansi sa inyong uh, inuupahan. Dahil pag ito'y nakalagay sa paso, anytime na kayo po ay umalis o paalisin ng may-ari, pwede nyo dalhin ang inyong kalamansi. Yun naman kayo naman po pagka nasa paso. Pero kung meron naman kayo sariling lupa, ay mas maganda yung uh, i-direkta nyo na sa lupa yung inyong pagtatanim. Dahil mas lalong gaganda at lalong mas mabubunga ng marami pagka nakarekta at malaya ang kanyang ugat. Ito naman ay gagawin natin, share natin sa ating mga kaibigan na wala pong mga sariling lupa at nangungupahan lang. Pwede kayo magtanim kahit isang puno ng kalamansi para na kung meron kayong gagamitin na pansausawan at namumunga, di na kayo pupunta ng palengke, di na kayo bibili at meron na kayong fresh na magiging uh, magagamit sa kalamansi juice. Okay mga ka-farmers, ito po yung ating kukunan na Carabao manure. Pwede rin po yung uh, binulok po natin na basura, yung compost or yung uh, pinagsunugan. Malaking bagay po ito para makapagpataba uh, o mismong pataba na mismo yung ating uh, lupa na gagamitin. Unang-una ay organic soil siya. Yan. Ito ang ating gagamitin na para tayo ay makapagtanim ng kalamansi sa paso. Kung meron kayong chicken manure, basta't po tuyo siya, okay lang. Ma, bali matigas po ang lupa ngayon dahil hindi nag-uulan. At siyempre mamaya sa pagtatanim po natin, didiligan na lang natin. Tuwa si Missus, makakaroon, meron naman siyang sobrang patabang lupa para sa kanyang mayana, sa kanyang halaman. Yung sosobra rito, sa kanya po mapupunta. Alam nyo mga ka-farmers dito sa amin, binibili po yung ganitong lupa, organic soil o yung Carabao manure. Yung magandang lupa, one hundred fifty ang bentahan, isang sako.
Eh, dito naman po ay nahihinggi lang naman yan. Okay, mga ka-farmers po natin, ay start na po tayo ng ating pagtatanim po ng ating kalamansi sa paso. Ito mga farmers yung ating gagamitin. Uh, yung ating naman pong patabang lupa. Ayan, oh, shout out to sa aking bembe. Ayan. Ito yung lupa po na ating uh, gagamitin. Eh, tuyong-tuyo pa siya dahil hindi po kasi umulan. Kaya dudurugin muna natin yung iba. Ayan, ito yung tinatawag natin na compost soil. Mga plantitos, mga plantitas, garden soil ang uh, tawag dyan. Pwede po yung carabao manure, chicken manure. Ano man na po pwede. Pwede yung garbage na uh, binulok po ng mga, mga prutas, mga gulay. Yan, pa pwede yan na ating uh, pagtatanim. So, lalagay na po natin dito sa ating paso. Kailangan meron po tayo mga pailalim na lupa. Kaya pure organic to mga ka-farmers na ating gamit. Kaya pagka sa paso tayo magtatanim, ay mga maganda rin mga pure organic na organic soil, garden soil. Yan, mga ginagamit po ng mga mamis. Yan. Yan, tanggalin lang natin yung mga basura. Dudurugin natin yung, yung mga buong lupa. Yan, maganda yung lupa natin. Yan ay carabao manure. Dagdagan pa natin ng lupa. Yan. Okay. Tanggalin natin yung mga buo ng mga sobrang matitigas.
Kasi iba dyan baka mayroong mga bato, di baka di matutunaw yan. Alisin natin yung pagka kasi bato eh nakakasagabal pa sa halaman. At talaga dyan yung lupa. Pwede rin mga ka-farmers, haluan po ninyo ng lupa, or yung ordinaryong lupa na ginagamit, tas kalahati naman yung carabao manure. Pwede rin yon sa ating pagtatanim. Ayan. Ayan, durog na po natin ito mga ka-farmers. Ayan. Sure lang natin na yung ating lupa eh, halos sa pantay nito, o kaya kahit na medyo malalim ng konti para pagdidilig natin eh meron pa siyang istaka ng tubig. Ayan. Yan, yan ang magiging style ng ating uh, pagtatanim ng ating kalamansi. O, yan. Didiligan muna natin ito mga farmers para po basa siya. Yung ating uh, ligador. Para pagtatanim natin ng kalamansi ay basa siya. Dahil minsan pagdidiligan mo sa ibabaw, ilalim naman pala eh, hindi po basa. Yan. Hayaan lang muna natin matiktik yung ating uh, tubig.
Hindi na makakasama.
Yan, yan po mga farmers natin. Ha? Pagka siya ay natiktik na, saka natin siya ngayon ilalagay yung ating punla. Oh, ito. Yan, yung digador ni Mama, yung uh, plantitas. Yan, yan ang uh, garden soil. Pwede pwede yan. Carabao manure, pwede. Para doon sa ating uh, pagdidilig ng ating halaman. At siyempre, yung ating kalamansi. Ayan, umaga kasi kaya kailangan tayo magtanim, uh, uminom ng kape pa pampasigla.
Ito, ito yung ating punla na ating itatanim. Medium size lang ito mga ka-farmers, pero maganda ito pagka lumaki. Ayun, maganda rin ang bunga. Uh, kaya meron na tayong mga bulaklak na nakikita. So, para po sa ating mga kaibigan, hindi kayo mahirapan ng uh, pag-alis po ng plastic. Titingnan nyo po yung mayroong mga gilit. Yan. Yung mga gilit po na yon, doon po natin kukunin, doon po natin na pupunitin yung ating uh, plastic para mas madali.
Parang malabo ako ngayon hilig sa swimming, hindi katulad nung hayop na hayop.
Yan. Kita po natin sa inyo. Yan. Yan. Ganyan lang naman po mga farmers po yung pagpupunit ng ating uh, punla. Hawakan natin sa ilalim, sasalo, para hindi mabasag yung lupa. Kita niyo po yung mga ugat po niya, oh. Kaya buhay na. After po natin na ito na mailagay na, matanggal na yung plastic. Yan. Lalagay na po natin dito sa ilalim. Sa ating paso. Yan. Kailangan mga ka-farmers, isesentro po natin. Kasi para hindi na po magagalaw, baka mamaya hindi po sentro yung ating paglalagay ng ating uh, kalamansi. Eh, babaguhin nyo pa sa susunod.
Naibebenta ko yung
Okay, medyo ilulubog po natin ng konti para meron po siyang merong uh, staka ng tubig sa ibabaw. Saka po natin ngayon siya lalagyan ito. Carabao manure o chicken manure. Okay, dinurog na po natin to. Kaya sa paglalagay po natin ng garden soil, alisin natin yung mga bato, basura, plastic. Yan, nakakasagabal sa paglaki ng kalamansi yan. Sisiksikin po natin ang mga gilid para pagdidilig natin siya, eh, hindi laging kulangin ng lupa. Kaya kailangan dyan may siksik. Kaya siksik na, additional ulit tayo ng lupa. Yan, matabang mataba ang lupa natin.
Ito sa ating mga plantitos, plantitas. Yung paraan ng ating pagtatanim ng kalamansi sa paso. Wala tayong lupa na pwedeng taniman. Sa condominium kayo. At meron lang kayong nasisikatan ng araw na pwedeng pagpwestuhan. Pwede kayo makapagtanim ng kalamansi. Ayan ang kuha natin dyan mga farmers, ang kagandahan. Kaya maganda po ay meron tayong tanim para kailangan nating kumain ng kalamansi o mag sausawan, kukuha na lang tayo. Sisiksikin po natin. Remind lang sa ating mga plantitos at plantitas, kailangan po ipaso po ninyo yung merong butas ang ilalim. Baka mamaya makuha ninyo yung paso walang butas, mabubulok po ang ugat niyan.
Para hindi mag-stuck ang
Para hindi rin mag-stock ng tubig. Kaya yun ang unang-una niyo po titignan. Kasi kung minsan, yung mga nabibili po natin mga paso, mga walang butas ang ilalim. Additional lang tayo ng additional ng itong lupa hanggang sa siya ay mapuno. Alisin natin yung mga lupang buo, matitigas, lalo na bato. Hindi maganda sa kuha niya. Kalamansi. Gusto niya talaga dyan ay yung organic. Organic soil.
Pero man ng ligad, Orne.
Uh,
Diligan ko ang aking mayanas.
mama, matatapos na ito.
Kukuha na lang kita ng tubig. Didiligan mo ba uli yan?
Ah, mama.
Diligan na lang kita.
Ayan, mga farmers natin. Ano. Additional lang tayo ng add tayo ng add ng lupa. Yan. Ang lupa po natin hanggang dito doon sa kung saan yung naglagyan ng plastic. Pinakakwelyo niya. Hanggang doon yun. Tigas.
Saka natin siya didilig. Sisiksikin. Okay mga farmers, after po natin na maitanim, didiligan na po natin siya ng ating uh, gamit ng ligador. Busugin po natin ang tubig para matagal na po ang uh, istakan nito. Matagal ang basa. Kung kasi siya maraming lupa, para maabot na rin po niya yung gitna, pati rin yung pinakailalim. Apawin na natin ang tubig. Ayan. Kaya para rin tayo nagpapatubig ng kalamansi. Oops. Oh, pwede na yan. Kaya busog na busog siya. Patitiktikin natin mga farmers muna ito bago natin ito ilipat. Eh doon po sa ating mga kaibigan, sa mga ka-farmers po natin na wala po kayo pwedeng pagtaniman ng lupa para magtanim po tayo ng kalamansi. Ito maganda, pwede rin tayo magtanim po sa ating paso. Eh, marami naman po tayong mga pwedeng mabili po na paso po dyan na kahit pumili lang po kayo na medyo mga mumura, hindi naman po yung kailangan yung mga special na paso. Mahalaga lang doon ay meron po kayong uh, maitatanim ang inyong kalamansi. Gandahan naman kasi mga farmers, pagka po ito ay nasa paso, pwede mong ilipat kahit saan. Pagka may bunga, pwede mo ilagay sa iyong florera o tinatawag na flower vase na may bunga kalamansi, eh maganda. At uh, ikaw mismo po ang makakapitas at makakapiga nito, fresh na inyong makukuha ang bunga ng inyong kalamansi. Yan. At po, pwede rin naman ninyo mga farmers na ito, sprayan po ng mga organiko na hindi naman chemical ng bulaklak nito. Uh, total, eh, isa lang naman ang iyong aalagaan. Eh, siguro eh, hindi naman na siguro puputaktihin ng mga insekto. Nasa diskarte lang po ito at mga pamamaraan para mapagpatuloy ang bunga ng ating kalamansi. Ngayon, doon sa iba, ang mga bulaklak na ito ay kanilang uh, inaalis. Actually mga ka-farmers, kahit hindi naman po natin alisin itong mga bulaklak na ito, kusa rin naman po ito na maglalagas o mawawala uh, kahit di mo na alisin. Dahil yun nga, pag di mo inalagaan, bahagi naman po yung mga putakte. Sila naman po ang makikinabang ng inyong bulaklak. Pero kagandahan naman nito mga ka-farmers, eh, Yung ating uh, kalamansi, pagka inalagaan mo, pakikinabangan mo na siya ng maaga. Kaya maganda ang, ang ating uh, kalamansi sa mga rooftop. <clears throat> Halimbawa doon kayo, meron kayong condominium o kayo meron kayong nangungupahan kayo. Mahalaga lang po ito mga ka-farmers ay nadidiligan, siyempre, yung naaarawan. Hindi po kasi ito mga ka-farmers na po pwedeng i-direkta natin sa loob ng bahay. Sa, sa indoor, meron kasing halaman na indoor na po pwede sa loob. Hindi po mamumunga ang inyong kalamansi. Kaya mas gusto nito, direct sa sunlight o sa araw para siya makakain. Kaya unti-unti na bumababa mga farmers po yung ating uh, tubig ng kalamansi natin. Para noon, basang-basa siya bago natin siya ilipat doon sa talaga niyang pwesto. Ilipat na po natin mga farmers itong ating uh, kalamansi. Ilalagay na po natin direct sa silent, sa sunlight. Bigat. Dahan-dahan natin. Ayan na. Mga ka-farmers, so direct na po tayo sa ating uh, direkta na ng nasisikatan ng araw. Hmm. Center of attraction. Itong ating uh, kalamansi sa halaman ni Mama. Yeah. Uh, kaya kakanta na lang tayo rito noong sa Batibot. Alin, alin, alin ang naiba? Ibig kong alin ang naiba. Si Okay mga ka-farmers, nakatapos na po tayo sa activities natin, ang pagtatanim natin ng kalamansi sa paso. Kaya hindi po problema kung wala kayong lupa, kung wala kayong farm o malaking farm, kahit sa paso, kahit kayo nasa condominium, kahit kayo nangungupahan, basta't meron lang kayong paso, pwede na ninyo taniman ng kalamansi. At center of attraction yung ating paso.
Bakit nandyan yan?
Kaya mga ka-farmers, kaya ito ang kakaiba sa lahat. Dahil una-una, kaya natin dito nilagay ito para si Missus Eh, pagka nadiligan nito <laughs> kanya, kanyang bonggabilya, bougainvillea, madidiligan na rin niya ang kanyang ang ating kalamansi.
Ay siya daw. Oh, yan o, ginitna pa talaga niya yung paso ng kalamansi sa aking mga halaman.
Ayan. Ayan. Kaya, Ay, okay po yan, no?
Di ko napansin agad.
Kaya nga po siya sinama si Missus para ma-surprise siya doon sa ating kalamansi. Kasi pangunahin kasi natin pinagkukunan nito ng negosyo ng pagkakakita ng kalamansi. Kaya isinentro natin siya. Pwede natin pakinabangan kasi itong mga bulaklak, eh, hindi naman kasi natin pwedeng iulam ito para lang sa matayan. Ngayon, para makakuha tayo ng vitamins, ito ang ating kalamansi.
Baka naman ano baka nakawin 'yan.
Okay. Hindi, hindi nanakaw sa sobrang bigat na yan. Pag ninakaw yan, dahil sila nakawin natin. Okay, mga ka-farmers, sana nagkaroon po kami ng uh, konting idea sa inyo para sa pagtatanim ng kalamansi. Meron kayong, uh, di na kayo papunta ng palengke. Pag meron kayong tanim, kukuha na lang kayo para pang sausawan o pang kalamansi juice. O, gaya po ng dati, ako po si Kuya Virgil Bunag at lagi natatandaan, karunungan at ang kaalaman, may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang tayo bukas. Bye-bye!